Good morning mga amiga! Na, na ano pa tayo, no? Maus-maus pa tayo, no? Ako ay nagluto ng pansit kasi kamatayan ng nanay ko ngayon. thirteen years na siya. Tapos, yan yung, kita ko na lang sa inyong ganyan. Hmm, harap na, tamad mag-edit. Yan, chicken yan, chicken. Tapos ginamit ko yung malaking, malaking kawali ginamit ko mga amiga. Kaso, nandyan pa yung aking sinaing na <clears throat> luto din ako ng kalamay kasi nandito yung aking kapatid na dalawa. Ayan. Nagsaing ako para gawin kong kalamay. Tapos, yung aking apoy, malakas siya pero yung kawali kasi makapal. Kaya gusto ko yung manipis na kawali. Pero masarap to lutuan ay. Gusto ko yung ano siya mga amiga. Kita ko sa inyo, no? Ayan mga amiga. Gusto ko lutong-luto. Bango, ang bango. Nilagyan ko na ng ano to, Knorr cubes dalawa. Tapos, hindi ko pa ilagay yung gulay mga amiga. Oy. Ayan mga amiga, ilagay na natin ang gulay. Kunting gulay lang yun mga amiga. Yung ganyan. Sakto lang. Ihalo natin. Lagyan natin ng oyster sauce. Mamaya. Yaan muna natin ma-sipsip. Ilagay na natin ang oyster sauce. Laki ng kawa ko mga amiga, no? Yan. Dalawa yan kasi may ilalagay pa tayong gulay, yung repolyo. Tapos lagyan pa ng sabaw. O, diba? Sumasayaw yung kawali ko mga amiga. Tignan mo, oh. Kasi, ano naman siya? Tugma naman siya. Gusto niya may hawak mga amiga. Yan, halo ko muna. Ayan, nahalo na siya. Uy, sumasayaw talaga yung kawali pag hindi ko hawak. Pero, paano muna natin yan? Hmm. Hindi siya kulong-kulo, no? Pero, kulo yan. Tingnan mo. Mukha lang hindi, ano, kulo. <laughs> Yan. Ilagay na natin ang bell pepper at saka repolyo, mga amiga. Ayan na siya, oh.
Yan, tapos ating haluin. Ayan na mga amiga, nilagyan ko ng paminta. Tapos, iano ko na to, ihaon ko na to kasi para sariwa pa siya pag nilagay sa ano, parang ginisa lang natin. Tapos, mag-ano naman tayo ng pansit. Mm, ano na siya. Oh, luto na. Ngayon, ihaon natin to. Atin nang ilipat. Na ano na siya, na nagisa na siya. Magpakulo tayo ng pansit. Pakuluan natin yung tubig muna. Grabe, ang dami nito. Para pag nilagay sa pansit ay malutong siya. Okay, nahirapan ako. Ating laki na ang ano, kawali. Tapos yung gulay, kunti lang. Tapos lagyan natin ng tubig. Charan! Kuha muna ako ng tubig mga amiga. Ayan, nalagyan ko na ng tubig. Tapos, lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng toyo, mga amiga. Tapos, habang hinihintay natin makulo yan, maghugas akong plato eh. Ayan mga amiga, dalawa. Kasi yung ate ko ay mag-ano din siya, magdala din daw siya kasi hingi yung anak niya. Ito sa ano to, gagawa ako ng kalamay, mag gawa ako ng ano. Ayan na siya. Nakapagwalis na ako sa labas. <laughs> Ang tagal kumulo. Ngayon lang. So, nalagay ko na yung isa.
Makapal kasi yung kawali. Isang kilo ba to? Kalahati. Kalahati to, no? Isang kilo to. Isang kilo. Tapos dito yung kalamay ko sa luma. Ito yung ano ko. Pagkatapos ng pagkatapos ng pansit ay kalamay naman. Tayo natin lumambot. Lagyan ko ng asin yung aking, yung ano ba, yung gata. Para hindi maumay pag ano, kain. Ngayon, ihalo-halo. Nakakatakot maano yung mayabo. Sakto lang yung sabaw. Bawasan na lang pag sakto lang yung sabaw mga amiga. Ayan. Hmm, tamad. Tamad. Hindi na hinaharap sa inyo. <laughs> Gusto ko ng kawali na ganito kalaki tapos manipis lang. Bibili din ako. Tapos sa Bohol ay wala kaming kawali na malaki. Pero yung kapitbahay namin ay yung kuya ko mayroon malaki. Balikan ko kayo mamaya mga amiga. Ilagay na natin mga amiga ang gulay. Ayan. Dami. Tapos, haluin ko to gamit ang uy.
Ito na mga amiga, hinaon ko na. Yan o. Charan! Sarap! Tikman natin. <laughs> Pero tinikman ko na ay. Bango. Bango mga amiga. <laughs> Tikman natin. Mm. Ti lang. Para hindi tayo maano. Oh! Charan, charan! Yummy! Wala yung sahog. Ito, oh. Sa inyo yung unang subo ko. Mm. Mm. Ang sarap. Na-reels ko na siya. Tinadtad ko kasi yung chicken. Tapos, pinaano ko muna, diba? Nung pag-isa. Ang sarap. Mm. Patong ko kayo dyan. Diyan natin ang gulay. Ay! Sarap mga amiga. Kain tayo. May gulay siya. Sarap. Favorite ko to. Tsaka favorite ng nanay ko to. Hmm? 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 Hmm. Sarap. Hmm. <laughs> Me. Lami eh. Sarap. Magluto naman ako ng kalamay at saka mag... Teka lang, ninok ako. <laughs> Magprito ako ng manok. Ulam namin. Hmm. Mamaya, kakain tayo uli. <laughs> Kalamay naman yung inano ko. Yan o, magluto pa ako ng ano, malagkit. Ay, malagkit. Magluto pa ako ng ano, yung panglagay sa kalamay. Sandali lang yan kasi ano yan eh, puro. O, tapos, bigyan natin yung kapitbahay, kalamay at saka pansit. Ganun lang. Mamigay sa ano, kapitbahay. Pero ang sarap. Ang sarap ng pansit mga amiga, grabe. Promise. Dapat magpicture ako niyan, no?
Dapat magpicture ako dito. Sa pansit. Ay, mamaya na lang, no? Mamaya na lang. <laughs> Yung mayroong magpicture sa akin. Ano? Picturean niyo ako, dali. <laughs> Basta, ang sarap mga amiga. Grabe. Ano, ay. Mamaya ay bigyan natin kapitbahay. Mga amiga, nakaluto na ako ng chicken. Pero air fryer ko, para yung mantika ay matanggal. Inaano ko ng air fryer. Para lang matanggal yung mantika. Tapos, inumpisahan ko na yung kalamay. Yun. Maghalo-halo na ako nito. Sakit sa kamay. Lagyan muna natin ng kuha muna ako ng asukal. Dito yung ating brown sugar. Ito oh. Gusto ko to. Hindi kami nag-ano, pag, pag gusto lang namin mag-asukal, pero bihira lang. Lagyan muna natin ng asukal. Dito muna kayo. Kasi walang nagbibideo sa akin. Ang dami. Ang dami mga amiga. Balikan ko na lang kayo. Mga amiga, sumasama na siya. Ang lagkit na siya. Oh. I-ano ko na to, ilagay ko na sa ano. Ilagyan ko siya ng butter, sumarap. Asukal lang to, asukal. Ah, gatas na condense. Tapos, butter. Lagyan ko butter. Oh, grabe oh. Sumasama ng buo. Tapos na to mga amiga. Kaya lang may amoy yung bigas mga amiga.
Yung bigay ni Ate Ami to na, na ano sa bagyo, tapos hinarbest nila. Nabasa sa bagyo yung mga palay nila, takahiga. Malagkit eh. O yan, patayin na natin. Kasi sumasama na siya. Tikman natin mga amiga. Kaya lang hindi nyo ako makita. Ko, <laughs> sakit sa balikat. Tapos, pwede na to eh. Mmm. Masarap siya. Kaya lang may amoy yung ano. May amoy yung kanin. Pero masarap na siya. Sumasama na yung kawali. Ayan. Tapos lumabas na yung ano ko. Tapos, nadikit yung ano. No? Nadikit sa ka, ano, sandok. <laughs> Luto na rin yung aking yung chicken ba? Tapos na. Yan. Wala pa yung ate ko at saka yung kapatid ko lalaki. Sunod sa akin yun, bunsong lalaki. Pero yung bunso namin ay nasa Hong Kong. Ngayon ay diyan kayo. Ano kaya ang lasa ng chicken? Nilagyan ko ng condense. Ginaya ko yung babae. Wala, maano man. Tikman natin. Tikman natin yung chicken. Nilagyan ko ng condense, mga amiga. Hmm. Masarap. Binabad ko sa condense. Tinimplahan ko muna. Sarap siya. Ginaya ko yung sa reels. Baka ako lang yung masarapan dito. Sila hindi. Aray ko init. Ayan, tapos na. Tapos sa inyo. Tapos ng ating chicken. Wala nang anto. Nasaan yung kinain ko? Na, ay, ayusin ko muna yung aking tira ng ano, oh, pansit. Simutin natin yung pansit. <laughs> Hmm? Ang sarap. Gasan ko dami. Pero hindi mga plato, konti lang yung plato, dalawa lang. Mga ano, mga kawali. Tapos, syempre, anuhin natin tong ano, Unti lang naman, oy. <laughs> Unti lang naman yung anuhin ko dito. Pangsapin lang sa... Ganyan lang ba? Sapin. Ay! Ay! Tapos na yung anak ko, break time na niya. Kain na tayo. Hindi ko pa nalipat yung... Ano. Ayan, maghuhugas pa akong plato. Diyan pa muna. Tapos nahulog yung plato. Ay mga miganan, mayroon na tayong na ready. Nakalagay na. Te, picturean mo ako, te.
Hmm, ano yung kamay ko? Wait lang. Nakipag-away na naman yun, oh.
Pag ganyan, te, kasi pang thumbnail ko.
Nung minsan, nung minsan wala siya eh.
Doon sa kaya pong ising.
Nakipag-away na naman yon.
May, may galis siya, ang dami. Tapos nakita niya yung kalat ko dito sa likod. Diba ang kalat?
Gusto ko siyang dalhin sa vet paano yung balat niya ha. Kaso di mo siya mabuhat.
Hindi naman yan sila ano. Hindi naman talaga yan sila. Oh, picture ko na. Picture na ako. Go. Pa-thumbnail, thumbnail. Dito banda.
Saan?
Pang thumbnail. Pang thumbnail ko. Ito lang yung tutukan mo. Yan. Salamat. Kain na po. Aming handa para kay nanay na thirteen years na siyang nasa heaven. And thirteen years na siyang namatay ngayon. Bye! Thank you for watching. Ayan ang mga amiga ang handa natin. Pansit, chicken. Yan lang. At least naalala natin yung ating mahal sa buhay. Yung ate ko. At kakain na. Pero kumain na ako. Ay, nauna na ako mga amiga.
Ayun na si.
Hindi na rin si Lyka.
Hindi.
Oh.
Parang kasama yung...
Nagpi-picture. Ulit pa. Sa sarili. <laughs>
Sabi na lang, tanaw ko na. Isa pa. Isa pa.
Maano man, masilaw man ay.
Sila yan.
Mahaba na yung buhok ko.
Yan.
Si Alma na lang yung hindi mahaba yung buhok ko.
Masilaw man ay.
Ayan.
Ah.
Dito ka alo, banda. Doon ka.
Parang masilaw talaga.
Mas masilaw. Ah, doon ka banda Al, doon ka.
Sa araw, yung reflect ng araw.
Ano bang tawag yan?
Si John bumili nito. Sila nga lang nag-ano, naiinis ako pag diniinan nila ako, <laughs> nagugulat ko. Tapos inumpisan ko sa paa. Papuntang katawan, matanggal yun.
Talampakan ako, sumasakit talampakan.
Naka-video na. Okay na.
Mag-umpisa sa paa.
Yung sa'yo na lang, i-upload mo.
Eh, ano man to? Hello mga amiga. Dito yung mga kapatid ko. Ayan.
Matakbuhan niya yung uric acid ko ah. <laughs>
Amiga, punta kami bukid. Maglayas na sila. Ikaw mag-drive, Al?
Diba?
<laughs> Ikaw mag-drive.
Malay.
Ay mga amiga, uwi na kami. At ang daming halaman ng ate ko. O, nanguha na ako, magtanim din ako. Ganda, di ba? Oh. Kuha tayo. Nanguha na ako, ano, ah, binhi na siya. Yung itatanim ko na ay, ano na siya? Ano kasing tawag yun? Tumubo na ba? Ito oh, ang dami ko pang kinuha na ano. Yan, magtanim ako doon sa garden ko. Dami niyang halaman, oh. Ay mga amiga. Ito, double, double, double. Yan. Nagkuha na ako eh. Yung puti dapat, walang binhi sa puti. Saan? Mayroon dyan? Doon daw. Bye mga amiga. Thank you for watching. Bye. <laughs>